Magandang araw po sa lahat, magandang gabi sa kung saan man sulok ng mundo. Sa akin pong mga kapatid sa YouTube, ako po'y manghihingi ng tulong sa inyo para sa aking kapatid na si Mildred Nardo at ang kanyang anak na si Francisco Nardo Jr. Na aksidente po sila kahapon at nangangailangan po kami ng tulong para sa kanilang operasyon. Pahingi naman po ng inyong dasal na sana po ay makasurvive sila sa kanilang operasyon. At sa mga may konting sobra po, nang manghihingi po kami ng pinansyal. Dahil yung aking pong kapatid ay naputol ang buto sa kanyang hita at ang aking pong pamangkin ay maraming cracks mula sa kanyang chin papunta po dito sa ulo. Kaya sana naman po ay matulungan ninyo kami. Piso man po yan, malaking bagay na po sa amin. Ilalagay ko po ang kanilang GCash number at ang kanilang bank account number para po sa mga malayong lugar. Kahit naman po paano ay makatulong kayo sa amin. Maraming salamat po.